Sinadya ko yan kasi naka, naka-angkas ako kaninang umaga.
Ay, very good talaga. Bright to si mami.
Para, para, diba?
Talagang maganda yung ano nyo.
Oo. Ito.
Masigla naman na kayo. Ano?
Oo, masigla ako.
Ano ba?
Wala akong problema sa ano ko. Yung last kong punta dito, di, nag, ano ako, nag-grab.
Mm. Mm.
Naka, ang sarap ng tulog ko. Hanggang Cubao ata yun.
Mm.
Pagka sa pagising ko, pag ganun ko, tumunog.
Mm. Oh.
Kasi isang posisyon lang yung naka, kasi hindi, hindi ano, hindi ako, yun na, eh, oo nga, yung ano ba, yung, yung maliit yung ano, yung taxi, pagkata, y- oo, nakaganon, yung hindi ba ano, yung hindi ba, hindi komportable, oo, hindi ako komportable.
Hindi ko nakasalanan yun, ha? Kilos nyo yun. Mm, nakapili, nakaano kayo, nakaganon. Hindi komportable. Ang yun ang ibig sabihin. Okay. No, ngayon, pagising nyo, ginanon nyo, tumunog.
Oo, sabi ko, patay. Sabi ko, <laughs> makabalik talaga ako. Pero, iniisip ko,
Mm.
uwi ako ng Davao, kaya sabi ko, babalik ako before ko babalik sa ano, sa bukas.
Mm. Ah, umuwi na muna kayo ng Davao.
Bukas. Oo, kay may inaasikas, may aasikasuhin ako doon.
Okay. Ngayon, anong pakiramdam nyo for sure?
Balik na naman sa hindi makatulog. Pero kaninang umaga, ang sarap ng tulog ko, kaya na-late ako, hindi ako naka, naka number one.
Ah, hindi na, hindi na siya yung bumalik talagang totaling ano, yung dating problema nyo. Kaya,
Bumalik talaga sa dating problema ko.
dahil dun sa ano lang.
Tumunog. Ba't tumutunog?
Eh, pagka kasi hindi kayo marunong mag-stretching, tandaan nyo, huwag kayo mag, huwag magpaganyan-ganyan.
Ah, ganun.
Ang stretching sa leg, ganun lang oh. Ganun lang, pero yung ganun,
Ay, hindi ako na ganun. Yung pag, pag ano ko lang sa taxi na ganito ang pag ano ko, position ko sa, sa may bintana. Pag ganun ko, tumunog. Yun lang. Sabi ko, patay. Ang lakas ng tum- ang tunog. Sabi ko, wala na.
imposibleng, maaaring nagulat kayo, naalimpungatan kayo pag ganun mo.
Ganon.
Saan ako? Maaaring gumanon kayo nun pagkagising nyo. Kasi pagka ganun, ganun lang din kabagal, kagaya ng muestra nyo, hindi yan tutunog yung parang gaganyan. Maaaring siyempre, lilingunin nyo kung saan na kayo.
Mm.
Kamo, nakatulog kayo, di nakaganon, oh.
Mm. Ang sarap pa ng tulog.
Ang sarap ng tulog nyo, siyempre. Hmm, komportable. Pag ganun nyo, uy, saan na kaya ako? Nagkataon naman, pag biglang ganun nyo, pak, tumunog.
Yun na nga. Sabi ko, naku, makabalik talaga ako kay
Pero sige, kaya naman natin ayusin yan kung ganun-ganun lang ano.
Master.
Eh, pektusan natin ulit.
Sabi ko, mahal talaga ako ni Master ba?
Ah, oo, la- lahat kayong mga pasyente ko, siyempre, kailangan asikasuhin ko kayo. Love ko kayo lahat. Babae, lalaki, matanda, bata, may ngipin o wala, baluktot o tuwid. Yan, siyempre, lahat kayong pumunta rito, love ko kayo. Mm-hmm.
<chuckles> Pagkatapos bukas ang uwi ko, ang balik ko, sabi ko kailangan ko talaga na ano. <chuckles>
Sige. Kailan kayo babalik ng Europe? Europe kayo, di ba?
Oo, bukas.
Bukas ng flight nyo?
Mm.
Okay, sige. Ingat kayo. Relax. Mm.
Oh. Oh, yan ang hinahanap ko, master.
Mm. Bakit ako pag pinapatunog ko, hindi naman sumasakit? Kaliwat kanan pa. Pero pag sarili nyo lang, biglang lumagutok, sumasakit. Ibig sabihin, mali, di ba? Pero sa akin, oh.
Mhm.
Mm. Ba't di sumasakit? Eh di dito, lahat, layer na leak, pinipilipit ko rito. Higa kang patagilid.
Ingat na ingat ako, Diyos ko.
Ma- yung mga, yung mga, ano, yung mga, yung mga gantong, yung mga gantong pangyayari, yung bigla na lang lalagutok sa sakit. Kailangan talaga, syempre careful din kayo. Yung mga, lalo sa pagkain ha, kumakain kayo, nalaglag yung kutsara. Huwag nyo aabutin ng ganun. Tinuro ko na yun, di ba? O yun.
Mm.
Paalala ko lang sa inyo. Baka pag nandun na kayo sa Europe eh, gawin nyo. Eh wala na ako ron. Dito, makakabalik-balik kayo rito. Kahit nasa Davao kayo, kaya nyo.
Yun na nga.
Eh siyempre, kabilang side.
Yun na nga.
Kahit pa paano, may kaya nyo yung pamasahe.
Naku, hirap na hirap. Five to seven years nga bago makauwi dito.
Kaya nga, ang ibig sabihin,
<laughs>
eh yung iba siyempre, hindi naman, eh likas tayo sa Pilipino, pang third world tayo, hindi natin kaya, hindi afford yung mga ano.
Oo.
Okay, dapa. Pero siyempre kayo, kahit pa paano may kakayanan kayo.
Dapa po kayo, mami.
Dapa. Naiyak ako ron ah.
Sakto niyo po yung mukha niyo.
Muntik ng ano.
Na paano?
Muntik ng... Muntik na akong humagulgul dun ah. Namumong, umiyak. Umiyak kasi yung ano eh. <laughs> Nasa, hindi ako rito eh. Dito sa tapat eh. <laughs> Yung babae, dito sa mag-ina.
Nanay.
Umiyak din eh. Kahit saan ako lumingon eh. <laughs> Kahit saan ako lumingon eh. Umiiyak sila eh. Sobrang tuwa nung matanda.
Mhm.
Roy.
Diyan, dyan. Ayan, lahat L C L. Yan, may, may meniscus dyan, pero sa loob. Meron kasi sa gilid, yun nga, L C L. Tapos yung fibula, may joint din yung fibula. So maaring nagbabago rin kasi yung posisyon niyan pagka kayo ay natapilok or na nalaglag sa mga ilang, anong lugar. Ayan. Pero yung meniscus naghihilom yan, pero hindi na yan bumabalik sa dating ano niya. Yung dating height niya or yung dating ano niya, itsura niya.
Mm.
Tutunog-tunog na yan pag nasira yung meniscus. Yun ang kaibahan. Magkakaroon na ng mga ano yan, sound sounds.
So far, wala naman sound.
Eh hindi yan sa ano, meniscus. So baka sa lateral yan, sa L C L.
Kasi Laguna ako noon, bigla akong ano, in-stress yung ano ko, yung, oo, oo.
Baka pilipit. Biglang stretch. Tihaya. L C L nga yun. Pag dito sa gilid. Ang tawag dyan, lateral. Pero kung sa gitna ang masakit, tutunog-tunog.
Dito, master, oh, dito. Yan, dyan ang ano. Ang,
Ay, hindi yan gilid. Ay, sa kabila pala, medial. Sa medial yan, M C L naman ang tawag dyan.
ah, okay.
Kala ko kasi sa
Taas niyo po yung balakang niyo.
I, is,
gilid. Sorry, may panloob pa palang gilid. Medial ang tawag doon.
Okay po.
aha,
M C L. Hindi med-, meron ding medial meniscus, meron din tinatawag na medial ligaments.
aha.
Okay, relax lang. Inhale. Exhale. Pero kung sinasabi nyo kung naghihilom yan, naghihilom yan.
Kunin ko po.
Pero, yun nga, hindi na yan siya bumabalik sa dating ano niya. Yung dating kapal niya.
Ay, hindi na.
Dito,
Yan, ah, kunting kwan lang, kunting pain.
konting pain. Pitikin na natin para mawala. Kailangan sabihin nyo rin yan. Para
Hindi kagaya yung unang-una, naku, halos na hindi na ako makalakad.
mm. Iyayanig lang yan. Mm. Okay. Tanungin mo nga kay ano, kung meron na silang ano, yung dalawang ba- Kunyari, wala.
Dala.
Pag na, minsan, kumilos tayo ng mga ano, hindi natin ma-perfect yung kilos natin. May pain.
Aha, aha,
Tapos wala. Ano lang yun, nagugulat lang yung minsan. Siyempre, sign of aging yun.
aha.
Pero kung dire-diretso siyang masakit, ngayon, masakit, hanggang ah, dalawang buwan na akong masakit.
Ah, wala na.
Ibig sabihin, hindi, hindi yan, ayos yan.
Mm, oo.
Sign of ano lang yan, minsan sign of aging.
Aging.
Hmm. O ngayon, check nyo. Kayo po kayo. Sign of aging lang yun.
Aha.
Pagka on and off. Pero kung yun nga, nag-i-establish siya, kumbaga, palagi nang masakit, consistent na, eh, kakaiba na yan, pabago na natin. Oh. Pero yan, inano ko naman na, pinitik ko na rin yan, damay na rin yan, isang ano na rin yan.
Mhm.
'Di ba dati, master, ang daming ano dito, ano, matigas ano?
Mm. Wala naman ah. Dati parang lalaki yung likod mo. Oo, ngayon wala na.
<laughs> Daming bukol. Paano palagi akong nag-ano, nagsya, anong tawag niyan, siyal? Palaging nakabalot yung leeg ko. Kahit natutulog ako, nakabalot.
Eh, kung nagiging safe naman kayo ron, kumbaga wala naman nagiging epekto, di tuloy lang.
Oo.
Pero kung nagkaroon ng epekto, ibahin nyo.
Oo. Wala naman. Parang nakatulog.
Okay, lingon dito. Kabila. Kabila. Hmm.
Medyo gumaan na.
Okay na.
Mm.
O, di ba? Kita mo, ang daming tumunog. Bakit yung sa inyo, isang tunog lang, masakit na agad?
Yun na nga. Hindi naman masakit yung parang bumalik sa ano ba, yung anong tawag nun?
Yung dating stress nyo doon.
Oh, paki-ano na lang dito, master, kunting ano, kunting hila. Kasi ano, kasi ano, kasi kasi ano, parang parang may kunting kuryente na ini naiwan.
O, sige, higa kayo. Ano sinabi kanina na nakahiga kayo? Sige, higa kayo. Higa kayo. No problem. Higang tihaya. Hindi ko pa naman ito hinatak eh.
Ah,
Okay, relax. Mm.
ayun. Ayun, ayun, ayun na nga sinasabi ko.
Relax lang. Sige nga. Lakad ka. Tignan natin. Kung may ipit. Sige, lakad kayo.
May may pa, pag pag diniin ko dito parang may gumanon.
Meron dyan. Higa kayo. Higa kayo ulit.
Yung yung dito ba, yung dito ba, dito dito pag pinisil ko dito, parang yung nerves ba na ano, oh, ayan.
Yes, connected yan. Pero kailangan mawala yun.
Ah, ayan.
Sige, higa kayo.
Ah, da, kailangan mo
Higa kayo. Higa kayo. Higa kayo pag ganun. Pati haya.
patihaya.
Pahingi pa uroy. Sige, unan kayo.
Yan, yan, yan.
Hmm, isa pa.
Uy.
Hmm.
Mm.
Medyo hindi na malakas yung pagkakuryente niya.
Iyo.
Pero meron pa rin, pero kunti na lang.
Okay, pag napahinga yan, mami, mga ilang oras lang, tanggal na yan.
Ah, ganon? Ay, salamat, ma.
Okay? Sige.
Salamat, Master.
Welcome. Ingat kayo sa inyong paglalakbay papuntang Europe.
Oh, thank you.
Sige.
Love you, Master. <laughs>
I love you more. Sige. Ingat kayo ha.
Thank you.
God bless po.
God bless.